Halos kalahati pa ng kabuuang bilang ng mga jeepney sa Metro Manila ang hindi pa nakakalahok sa kooperatiba o korporasyon kaya bawal nang bumiyahe. Ayon sa LTFRB, ang tanging papayagang makapasada hanggang January 31 ay yung mga may pending na aplikasyon para sa consolidation. Samantala, itinanggi ng Office of Transportation Cooperatives na posibleng umabot sa 50 pesos ang pasahe dahil sa modernisasyon, tulad ng sinasabi ng mga ayaw lumahok dito. Paliwanag ng ahensya, hindi naman lumayo sa 2 hanggang 4 na piso ang diferensya sa pamasahe sa pagitan ng modern at traditional jeepney mula pa noong 2017. Nanindigan din ang LTFRB na wala silang pinapaborang manufacturer ng modern jeepney at handa silang humarap sakaling imbestigahan ito ng Kongreso. Sa panig ng OTC, tiniyak ng tanggapan na hindi mawawalan ng trabaho ang mga driver ng mga operator na hindi nag-consolidate.
We've been assured by the cooperatives, sila po ay tatanggap ng mga drivers doon sa mga operators na hindi po nag-consolidate. They are badly needed by the cooperatives and I'm sure by the corporations. Dahil later on po, yung mga operators in certain routes that did not consolidate, meron pong proseso ang LTFRB that these routes will eventually be fairly given, distributed, assigned, kung ano po yung process ng LTFRB, to different cooperatives or corporations to assume those routes.